No!
Okay na.
Venga.
Charlotte! Bye-bye.
Bye-bye.
Aquí, toma, toma. Put, you put here.
No!
Vamos a decir, let's go. Saan yung
Bubble gum. That's bubble gum. That's it, mga palangga.
Yeah, Charlotte, ¿quieres spaghetti? Hmm? ¿Quieres spaghetti?
Milk. Muy bien.
Nabubusog ka na. Kung di mo, sit down, sit down.
Yeah.
Mm-hmm.
Ice cream. Wow.
Bilisan niyo para tapos babayaran tayo sa
Dami, labi. Oh, Mira guys, ayan, nagsha-shopping kami ng susuotin ni Charlotte sa school. So, ito yung napili ko. Oh, yan. Oh, Charlotte, Mira, your clothes.
No! Wait, no, no, please, no, no, Karen!
Here's this one. Oh my goodness, that's so big.
Ooh.
Magkano kaya yan?
Bye!
Maganda to ipapackage eh.
€24.
Oh my gosh, ang lalaki ng kolakaw. Pag-iipunan ko yan para ano, para ipapackage.
Ayuda tu hermana, venga.
Daming banana.
Yes!
What's that?
Sahur!
Slowly.
No.
Only one, only one. Only one.
What?
Only one. Charlotte.
Hold daddy, hold.
No, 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 no.
Hold daddy, hold. Excited sa school niya. Está in school, está ahí.
Uy, pucha.
Eh.
<laughs> Dusumo pa. <laughs> Oh, it's okay. Bukalo. Oy.
No pasa nada, está bien. Vale, slow lang, slow. Despacito, ¿vale? Despacito.
Charlotte, are you excited?
In your mochila hay comida dentro, ¿vale? Agua y comida y biscuit, okay? Dentro later you eat with your friends and teacher.
Look!
Ah. Nasaka sa ulo yung dugo. Mira, mami, mira, mami, mira, mami.
Hola, Charlotte.
Ay, <laughs>
Vente con nosotros. Vamos para clase.
¿Profe, vale? ¿Sí?
Vente, dame la manita, Charlotte. Buenos días, ¿qué tal? ¿Me das la manita? Muy bien. Hola, buenos días. Carlos. Vale, ahora vienen. Lo vamos a pasar muy bien en el cole.
Vamos a jugar un ratito, ¿queréis?
Charlotte!
Bueno, dale la manita a Charlotte. Dale la manita.
Eh. Coge mano, coge mano.
Dale la manita a Charlotte, al amigo.
Ayuda, ayúdale.
Muy bien, vámonos para clase.
Sino
Mira. Mira, vamos a entrar por esta puerta.
Gracias. So, ayan mga palangga, di balik kakahatid lang namin kay Bunso sa school. Ayan. Napaka-excited niya pumunta ng school. And ayun, excited din kami para sa kanya. So, andito kami ngayon sa cafeteria na breakfast. Ito yung just woke up look. Ito yung no makeup, no hilamos, and no toothbrush. <laughs> So, dito muna kami magstay sa may cafeteria kasi ano lang naman, short hour lang naman sila sa school. And then, ayun, susunduin namin after this.
Vale, ahí, vete ahí.
Cute. Cute.
What are you doing? What's that?
No! No! Dad!
Gamaw. <laughs> Kanahiya. Charlotte!
I go to school, I go to school. Here, here.
Ga.
Good morning! <laughs> So, hello mga palangga. Ayan. So, merong pasingit na video habang tulog yung mga bata. Ayan. So, in today's video mga palangga, nais lang namin magpasalamat sa taong, <laughs> ayan, sa tabi ko is merong mga pasalubong from Philippines. Shout out kay Lonnie. Ayan. Hi, Lon. Thank you. Ay, kakarating lang ni Mister. Ayan, may bagong gising. Kakarating lang ni Mister from work and ayun, dumaan siya sa kanyang cousin para kunin yung pinadalang pasalubong.
From Philippines. Mango.
Kasi umuwi sila ni Cherry Ann and Cyrus, yung pinsan niya.
Cheese
So, shout out kay Che and Sai. Thank you sa tatlong mangoes. <laughs> Mangoes. Wala nang sasarap sa
Mango ng Philippines.
mango ng, sa ano ba to? Oh, wow. Oh, nakakamiss ang mango talaga ng Pinas. Ano nga ba yan? Ano nga ba yan sa Guimaras? I don't know if this is from Guimaras. The sweetest mango in the whole wide world. <laughs> Okay. Pangit kasi ng mangga dito eh, mga palangga. Pag inamoy mo yung mango ng Philippines, malalaman mo na talaga na galing ng Pilipinas. So, pasensya na po sa buhok ko dahil ako ay nagpapatuyo ng buhok dahil galing ligo ako. So, ganito yung bruha look ha. Walang filter. Ayan, dahil matutulog na kami. Ayan. Bruha look yan. Ayan, si ate. Okay, so Che, thank you sa binigay mong ano, sa binigay mong mangoes. So, hindi naabutan ni Carl si ano, si Cyrus. And, ayun. So, ito nga pala. Okay, so bakit may mga cups? Para ito kay Charlotte. Actually, ang nagpamay-ari nito mga palangga is kay Ate Lovie ito nung maliit pa siya. So, nung maliit pa si Ate Lovie, syempre may pasalubong si daddy niya. Dito galing sa Spain, ayan, Espanya na pambata. So, tinago-tago ko pa to. And then, ito naman, galing ito ng Hong Kong. Hong Kong dahil meron akong friend na nagbakasyon sa Hong Kong, ayun, may pasalubong siya kay Lovina nung maliit pa siya. So, ito yon Minnie Mouse. So, ngayon, syempre dahil ano na, malaki na si Ate Lovie, eh si Bunso naman ang makikinabang. Ayan. So, buti na lang hindi ko ito pinamigay. Ayun. So, salamat Lon dahil naalala mo <laughs> si Charlotte. So, magagamit niya talaga ito for sure. And also, ayan, yung pinakapaborito ni Carlito.
Pinaka-paborito, hindi mawawala yan pagdating sa pasalubong is yung ensaymada. So, paborito ng pamilya. Paborito ni ate, paborito ni si Charlotte, hindi masyado. Ayan, ito.
Gusto niya yan, may cheese.
Number one favorite ni ano yan, ng tabi ko. And syempre, pag when it comes of pasalubong, talagang hindi mawawala ang ano, ang anong tawag dito? Ang hotdog. <laughs> Actually guys, dito merong nagbebentang ano, homemade, parang homemade na Filipino hotdog. Pero syempre iba pa rin talaga yung original hotdog ng Philippines, yung Tender Juicy. I don't know if this is Tender Juicy hotdog ng ano, Pure Foods ba yun? Okay. So, i-open natin. At for sure may pang-ulam na si ate. Dahil talagang well packed. Maganda mag-pack si Loni ng ano ah. Talagang hindi mag-ano. Ewan ko lang kung sa US pwede magdala ng hotdog. Kasi ang pagkakaalam ko kasi yung mga ganito like
Ipasa, maluto ka.
pinagbabawal. I don't know. I'm not so sure. Ayan, ayun.
Mabango to.
Pure Foods.
Wow, Pure Foods. Bo, jumbo.
Pure Foods, Tender Juicy.
Mira.
Oh my goodness. It's a jumbo. Dalawang jumbo guys na tig ano, ilang kilo ba to? Ayan, dalawang pack ng jumbo hotdog. Yung pinaka-favorite ko sa Pure Foods hotdog is yung ano, yung cocktail.
Mahal yan.
Kasi isang ganun mo lang, kakainin mo na. So ito, okay naman. Pero salamat. <laughs> Salamat, Lord. Ayan, mag-e-enjoy yung kids. So, ayun lang. Ayan. Yun lang mga palangga. And magluluto ako ngayon at midnight. Kasi kakain si Mr. and si ate. See you again! Ayan, bruhalok, bruhalok. Ayan. So, ito mga palangga. Ayan, ensaymada, mangoes, tender juicy, and the cups. Ayan, mga palangga. Ito na yung jumbo hotdog. Kaya mo ba to? Kaya mo ba to? Kaya mo ba? <laughs> Kaya mo ba to? Ayan. So, kasalukuyang niluluto ko na siya. So, yung technique dito, pag ako'y nagluluto ng jumbo hotdog is hindi ko siya inaano, nilalakasan ng heat or yung fire kasi pag binolyo mo yung ano niya, yung heat niya, may tendency na hindi maluto yung loob. Maluto siya pero hindi gaano. Mapapakain ako sa wala sa oras, imbis na matutulog na, ayan, kakain. Dahil sa hotdog na to. So, ayan mga palangga, ayan, midnight
Midnight snack. Hot dog from Philippines.
snack, midnight dinner. <laughs> It's time to
Midnight snack lang.
tikim-tikim da jumbo hotdog.
Sarap.
Kaya mo ba to? Kaya mo ba to?
Iba talaga yung lasa ng ano.
<laughs> Sorry.
Yung hotdog dito kaysa ano.
Kain na.
Mas juicy. Parang maasim-asim.
So, kamusta ang hotdog, Labi?
Hindi ko pa kinain.
Original.
Ang sarap.
Hotdog tapos isdang prito. Kulang na lang noodles.
Sarap. Sarap, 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 sarap. So, ayan. Magtataka kayo kung wala si Bunso.
Tulog na.
Tulog siya. Maaga pa siya natulog. 8 p.m. kasi may pasok na siya bukas. Pumapasok na siya sa school. So, thank you again, Lons. Hotdog. Siguro dito ko na lang itatapos yung ano, i-end yung vlog. Ayan. So, thanks for watching, guys. Mga palangga. And hanggang sa muli again.
Sarap ng ulam Pinoy.
Bye-bye.
Adios. See you later, alligator.
Bye-bye! Say hi! <laughs> Good morning!
Kaya pala walang internet.
<laughs> Ito ang aming breakfast for today. So, good morning mga palangga. Ayan. Breakfast again. Kakahat lang namin kay Bunso. Good morning! Bye! Thank you for watching, guys.